Hello mga B! Heto na nga, hindi Yasumi, pero tayo ay maggi-gym after work. Sko ay alam nyo ga na October pa lang ay naggi-gym na ako, pero ngunit subalit datapwat, charis. <laughs> Ang buwan pa lang ata ay ako'y tumigil na. Nakakatawa, tuloy-tuloy yung pagbabayad ko. Kumbaga yung subscription ba. Pero ewan ko ga, ako'y tamad na tamad. Pero nung November, December ata, siguro once or twice lang talaga ako nandito sa gym na to. Minsan kasi puyat, tapos gusto ko na lang matulog, o kaya minsan late na rin nakakauwi gawa ng OT. Tsaka alam may OT yarn. Since tayo nga ay nagbalik loob na. Balik loob daw ay once a week. <laughs> Ay kasi nga para kasing hinihingal ako agad kapag aakyat sa hagdan o kaya naglalakad. Tapos din eh, actually yung treadmill ay parang 30 minutes mo lang dapat pwedeng gamitin kung hindi naman masyadong maraming tao. Ay mali, kung marami pala yung tao. Since wala naman masyado, so mga 40 minutes akong nandyan or 45, 50, 61 hour. <laughs> Uy, magugulat kayo din eh. Kasi para siyang aesthetic clinic. Meron ditong mga rooms. Ang una ko ang pinuntahan dyan is yung 3D nail printer. Noong October, wala pa to, kaya nagulat ako. Paano yung gulat? Tapos dito, ini-imagine ko siya kung paano pa siya muna gamitin. Eh, first time eh, edi syunga-syunga pa. <laughs> Hindi nga, ay pwede kayo mamili ng mga designs. Tapos meron din dyan mga kulay-kulay. Halay, may pang Christmas pa. <laughs> Eto nga ay tinry ko na. Yun nga lang, ay syunga-syunga nga, hindi pa marunong. Hindi nga ay after 100 years. Ay kailangan mo palang i-push down muna para umangat ang iyong kuko tapos ma-print na siya. Yun nga, hindi nga lang siya makulay kasi nga wala pang coat yung aking kuko. At umalis na nga ako dyan. Eto nga yung may mga pampatanggal ng mga buhok hanggang kilikili. Tapos yung mga taba-taba kahit sa face or kahit saan talaga. At dito ako mas nawindang, may pa-whitening teeth sila. Next time itatry ko to kasi mga disposable naman yung mga gamit. Tapos ito naman may mga instructions naman. Maputi nga yung ngipin mo, ay dugo naman ang ilong mo. <laughs> At ito last na to, nawindang ako, may massage chair sila. Saan ka nakakita ng gym na may massage chair? <laughs> So syempre, medyo syunga-syunga. Diyos ko, buti lang may lumapit sa aking matanda dyan. Tapos tinulungan niya ako. Tapos sabi niya sa akin, 20 minutes lang yan. Ay, gusto palang sumunod agad. <laughs> Alam nyo, after nun, ang sarap sa pakiramdam. Pero kinabukasan, ang sakit ng katawan ko. <laughs> At kung nanood na nga kayo before, meron ako ditong freebies. Electronic weighing scale, tsaka yung smartwatch. Hindi nga pala ay walang staff. App nyo, may QR code lang doon para itatap nyo lang para makapasok at makalabas. Sana ang brilyante ng kasipagan ay sumanib sa akin next week para ako'y makapag-gym ulit. <laughs> Ayun lang mga B. Bye! Kumuntik na pumiyok.